Ha? Ikaw bahala. <laughs> Sa pera eh. <laughs>
Ay, tahong.
Bahala ka.
Ay, pantahong.
Ano gagawin dito ya?
Ah?
Pantahong.
Ala, sa akin, ang dami kong binigay pang alak kay George ah.
Ako bumili niyo, balo ko.
Tiya, pera namin yun, tangi ka.
Ang tahong. Ito tahong. Ito.
Tahong ba?
Oo.
Lang.
Ay, kasama po ito eh.
Bayad na to da?
Ito po kasama.
Magtatahong ka pa? Ang dami nating ano doon. Tapos magsasabaw ka pa oh. Okay na yan.
Ito na.
Wait lang po ah. Malamig lang po ako eh.
<laughs>
Sanay. Sanay, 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 sanay. Hindi pa ako pala bili ng loyal. Wala ba?
<laughs> Ano ba binili mo?
Ha?
Ayun, tulingan. Tapos,
Mas bawang.
ayan, so mga guys, bumibili kami sa ano, palengke, Cavite.
Ikaw, bibili tayo taong, di ba? Ay, ano ba sila? Mag-iihaw ba sila ng ano?
Oo, oh, mag-iihaw nga.
Meron na ba doon silang baboy?
Ewan ko lang, di ko alam. Ay!
Laglag.
Eh, wala na eh. Maluwag na yung ano ko eh.
Kala po lahat.
three hundred twelve.
Kasama to?
Kano?
two hundred.
Pwede na ito two hundred. three hundred twelve. Anong three hundred twelve? Nag-ano siya ng four hundred seventy-six ang isda.
<laughs> Nalito.
Klaro mo channel muna.
<laughs>
Ano ha?
Ah, so guys, nalito, nalito po ate si ate sa pag-compute.
Ano itong two hundred seventeen yan?
one hundred. Ay, mo kayo yung tahong.
Ha?
Tahong.
Ano to na ano, ulo?
Sige na yung tahong eh.
Tahong?